Lahat itong sa right side ko, dumaan ito ng chief of police, police director. Puro, commander ng death squad dyan. I thought there was no existence. Trabaho oh. ng police yan. Eh, literally, hindi mo sabihin ng death squad yung isang senador, yan, yan ang nagtakaupo niya, si Senador de la Rosa. Death Squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. So, pag magsinabi mong Death Squad, it's a very loose term na ginagamit mo lang parang gano'n isili. Lahat yan sila, like, e, ko ito, si Danaw, ayan o. No? Ayan e, o, nagdadasal kasi sa kasalanan niya siguro. Huwag ka rin bang pinatay mo? Dumaan yan. Eh, ito, De La Rosa. Tanungin ko sila ngayon. Tanungin ninyo. Openly, lahat yan dumaan pagka-police chief patayin si Gamboa. Tatanggalin may utos ba ako na patayin niyo yung tao na yung paa, pati kamay sa likod or assassinate them. Ang sinabi ko ganito. Prangkahan tayo. Encourage the criminals to fight encourage them to draw their guns yan buhay yan ayan na sila yan yan ang instruction ko pati yan si Kuy. encourage pati yan si Dilarosa. encourage them lumaban pagkalumaban patayin niyo para matapos na ang problema ko sa syudad ko